Magandang araw sa inyong lahat. Ako nga po pala si Precious Gay Inanod at ako ang magpapatuloy sa nasimula ni Binibining Legaspi. At ngayon naman ay tatalakayin naman natin ang tungkol sa kamatayan, pagbuburol, libing at pagdarasal. Una, ang isang bata ay pinagbabawalang magsuklay ng buhok sa gabi sapagkat ang ganito raw ay nag nakapagpapadali sa buhay ng kanilang mga magulang. Pangalawa, ang pag-alulong ng aso sa gabi ay nagbabadya o nagbabadya talaga siya na may na si kamatayan ay nasa paligid lamang at handang kunin ang isang nilalang. Pangatlo, ang pagpasok ng itim na paru-paro sa bahay ay nangangahulugan na may kamag-anak na namatay. At susunod naman ang tungkol sa panahon at mga elemento. Alam niyo ba na nahuhulaan ng mga tagakuha ng tuba sa Iloilo at Antique kung ang panahon ay magiging mabuti o masama sa pamamagitan ng pagmamasid sa mga sisidlang kawayan na siyang pinag-iipunan ng katas ng niyog? Kapag maraming bula sa ibabaw ng tuba, ito ay nagbabadya ng masamang panahon. Karaniwan kasi kaunting mga bula lamang ang nabubuo sa itaas ng sisidlan ng kawayan. Pangalawa, kapag ang isang ibong tinatawag na kanuyos ang makitang napunta sa hilaga, nangangahulugang may bagyo sa timog. Kung ito naman ay patimog, ang bagyo ay nasa hilaga. Pangatlo, kapag nakita ang ilang mga bituin na tila'y wari patungo sa buwan, ang ibig sabihin nito ay may bagyong darating. Sunod naman ang tungkol sa hayop at insekto. May paniniwala na kapag ang isang pusa ay tumatawid sa iyong daanan ay aabutin ka ng kapahamakan o kamalasan. Ang mga tao may ganitong pananalig na lubhang nag-iingat na makasalubong ang isang itim na pusa, kaya kung maaari ito ay minamabuti na lamang nilang magbalik at mamalagi sa bahay sa halip na ipagpatuloy ang lakad. At sa iba naman, ang ahas o pusang itim na humahala, na humahalang kapag tumawid sa daanan ay nagbabadya pa rin ng kamatayan. Pangalawa, kapag kumukulog, sino man ay di hinahayaang makipaglaro sa mga pusa sapagkat ang mga ito ay tinuturing na pinagkukunan o konduktor ng kidlat. Kapag ang isang bata ay tumalima sa paalalang ito, malaki ang panganib na siya ay tamaan ng kidlat. At ang pangatlo naman, ang tiyunggo ay inaakalang isang dating taong pinalo ng sandok dahil sa siya ay isang pasaway na bata. Naman ang tungkol sa pagkain. Alam niyo ba na ang mga platong ginagamit sa pagkain ay di dapat pinagpapatong-patong? Kailangang hintayin pang makatapos ang lahat sa pagkain bago pagpatungin ang mga plato. Kung di ay magkakaroon ng patong-patong na utang. Pangalawa, huwag kakain ng mayat maya kung di ay magiging abot-abot ang iyong utang.
Pangatlo, ang pagkain ng itlog na naantala ang pagkapisa ay nagdadala ng pagkabigo sa mga binabalak. Ito ay isa rin sa mga paniniwala ng mga Ilonggo. Ang tungkol sa aswang at iba pang mga kakatwang nilalang. Ang mga aswang daw ay mga kakatwang nilalang na nakakalipad. Sinasabi ang mga ito ay nagtataglay ng kapangyarihang patayin ang isang tao sa pamamagitan ng pagtingin lamang dito o di kaya ay pagkain sa atay nito. Pangatlo, magagawa rin ng aswang na pagpasakitin ang isang tao. Sunod naman dito ang tungkol sa halaman at pagsasaka at ang pangingisda. Tunay na napakahalaga ng pangunahing pananim uh, sa kalahatan ng magsasaka sa Pilipinas, kung kaya ang mga ilang kaugaliang pangrelihiyon ay niuugnay sa pagtatanim. Ang magsasaka sa Pototan, Iloilo ay gumagawa ng pagluluhod-luhod tulad ng isang pari habang gumigiik ng bigas bago magpatuloy. Lumuluhod muna ito at nagsasabog ng kaunting uling sa bigas na nakasabog sa isang malaking banig at saka magkukrus. Kung hindi niya ito gagawin ay hindi siya makakaasa ng isang mabuting ani sa susunod na taon. At ang pangalawa, pinaniniwalaan sa unang pagpupunla ng bigas o sa pagtatanim na anumang uri ng halaman o pananim, ang suklay, nganga at ang lumang habihan ay tinatapon kasama ng bigas sa punlaan. Nilalayon ng suklay ang pagkakaroon ng kaayusan sa mga halaman, ang bunga ay para sa masaganang ani at ang habihan naman ay para sa magandang uri ng butil. Pangatlo, sa pagtatanim ng bigas, ang tanglad o kilala siyentipiko na Cymbopogon citratus, isa itong mabangong damong halaman na nilalagay sa sabaw ng manok o karne at iba pa. Ito muna ang itinatanim sa unang punlaan at ito ay sinusundan ng mga murang halaman. Uusapan naman natin ang tungkol sa anting-anting at mga di pangkaraniwang kapangyarihan. Alam niyo ba na sa hating gabi ng Biyernes Santo, ang mga tao ay gumagawa ng lahat ng paraan upang makakuha ng bahagi ng damit, buhok o anumang kagamitan ng Santo Entierro. Ito ay inihalo nila sa ibang mga sangkap at pinausukan ang mga lambat. Ang mga taong naninirahan sa may baybay ay karaniwang mapapaniwalain sa mga anting-anting. Sa mga bay- sa mga para naman sa mga babaylan at albularyo, ang Biyernes Santo ay ang pinakaabalang araw dahil nagpupunta sila sa mga yungib at bundok upang manguha ng mga, da- mga damong gamot at balat ng mga kahoy. Pinaniniwalaang magiging mabisa ang mga ito dahil ang panang-araw ng Santos ay isang balaang araw.
Naman tayo tungkol sa sugal at sabong. Alam niyo ba na kapag naglalakad sa daan at nakakita ng bakal na sapatos ng kabayo, ito ay nangangahulugan ng swerte. Kaya kung magsusugal ay tiyak na mananalo. Pangalawa, anumang bagay na kambal ay kailangang ilagay sa bulsa upang manalo sa sugal. At ang pangatlo nilang paniniwala, kapag nakatayo at mat- at may butiking lumukso sa bulsa, ipinalalagay na hudyat ito ng magandang kapalaran sa sugal. Amazing. Sunod naman ang tungkol sa pagpapatayo at paglipat ng bahay. Sa pagpapatayo ng unang poste na tinatawag na pasag-ang, ang posisyon ng sina- na sinasabing bakunawa ay sinasangguni sa isang aklat na pinamagatang Astrologo. Ang poste ay makikita malapit sa sentro ng ulunan ng bakunawa. Sa pag-alinsunod dito, ang itatayong bahay ay magiging ligtas sa anumang sakuna. Grabe! At ang pangalawa, sa pagpupuno ng anumang butas ng unang poste, ang isang suklay at mga sasampuing sentimo ay inilalagay sa kailaliman ng butas. Ang mga bagay na ito ay sinasabing makapagbibigay ng kapayapaan at tagumpay sa pamilya sa anumang bagay na kanilang kakaharapin. Ang hagdanan ay dapat papaharap sa silangan o sa sinisikatan ng araw. Sa ganitong posisyon ng hagdanan, ang pamilyang maninirahan ay magiging masaya at maginhawa sa lahat ng araw. Sana all walay problema. Pang-apat, sa paglipat naman sa panibagong bahay, ang hugis ng buwan ay isinasaalang-alang. Lumip, lumilipat sa bagong tirahan mga tatlong araw kapag kabilugan ng buwan o walong araw pagkaraan ng bagong buwan. Isa din ito sa kanilang paniniwala. Ako naman tayo tungkol sa iba't ibang okasyon. Una, bagong taon, kinakailangan kumpleto ang lahat ng bagay o pangangailangan upang sa loob ng buong taon ay hindi kulang-kulang sa anumang bagay. Ang mga pambinhi ay siyang unang paraan sa pagtatanim. Iniipon-ipon ang iba't ibang uri ng buto o binhi at inilalagay sa isang platong natatakpang mabuti ng bao o anuman. Tinatandaang mabuti ang lugar ng bawat binhi. Sa susunod na araw naman, huling araw ng taon at bisperas ng bagong taon, ang unang gagawin ay tignan kung may butong nag-iba ng lugar. Pinaniniwalaang ang mga binhi ay kumikilos. Ang mga butong lumipat ng pwesto ay magiging salat o kapos sa susunod na taon. Maaaring makapaghanda ng husto para sa ganitong kakulangan, maghanda rin ng maraming pagkain upang magkaroon ng masaganang pagkain sa loob ng isang taon.
Pangalawa, sa Dumangas. Sa Dumangas naman tayo dumako. Sa ikalabing dalawa ng hating gabi, kinakalansing ng mga tao ang labing dalawang perang barya. Bawat barya ay kumakatawan sa bawat buwan. Ang labing dalawang barya ay itinatago sa loob ng isang taon upang maghatid ng kasaganaan sa may-ari. At sa gimbal naman, sa hating gabi ng bagong taon, kinakailangang gumising at makinig ng mabuti sa unang ingay na gagawin ng mga hayop sa bukid. Kapag ang narinig ay isang aso, ito ay masamang pangitain. Kapag kalabaw naman o di kaya ay baka or cattle in English, ito ay nagbabadya ng mabuting ani. Hmm, bongga. Pag-uusapan naman natin ang tungkol sa araw ng mga patay. Una, sa araw na ito, pinaniniwalaan ng mga tao na ang kaluluwa ng mga patay ay nagbabalik sa lupa. Pinaghahandaan nila ang mga ito ng mga pagkain gaya ng bayi-bayi, suman, at marami pang iba upang paglubagin ang loob ng mga kaluluwa. Pangatlo, ang mga pagkain ay nilalagay nila sa mesa o sa loob ng isang lihim na silid upang ang mga ito ay makain ng mga kaluluwa. Susunod naman ang mga tungkol sa samut-saring paniniwala. Alam niyo ba na ang pag-alulong ng aso sa gabi ay nagpapahiwatig ng mga gumagalang masasamang espiritu? Ang pagsagot sa mga kakatuwang tawag ng mga ito sa gabi ay nangangahulugan ng kamatayan sa sumagot. Amazing. At susunod naman ang tungkol sa damit. Isang paniniwala at laging kaugalian na ang bagong damit ay isinusuot muna sa simbahan bago sa ibang pagkakataon o upang ito ay magtagal. At ang pangatlo naman, kapag ang Biyernes ay tumama sa ikalabing tatlong araw ng buwan, marami ang aksidenteng maaaring mangyari. Ito rin ay parte ng kanilang mga paniniwala. Sunod naman ay tatalakayin natin ang kapistahan at kasayahan na nangyayari sa Iloilo. Tulad ng ilang mga katutubo ng bayan, ang mga Ilonggo ay magiliw sa mga kasayahan at pagdiwang na tulad ng mga sumusunod. Una, ang pasungay. Tuwing ikalawang Sabado ng Enero, idiniraos ang pasungay o bullfight sa Ingles. Sa lugar ng San Joaquin, Iloilo, ito ang pinagsisimula ng masiglang panahon sa kasiyahan sa kanluran, Bisaya.
Ang pasungay ay bahagi ng kapistahan ng bayan ng San Joaquin. Ang mga maglalabang toro mula sa mga kabayanan at kalapit na lugar ay pinipili. Sa isang arena sa burol ay naghahamok ang mga toro hanggang sa mga ang isa nito ay mapagod o di kaya ay tumakbo. Ang kasayahang ito ay nagdadagdag ng kulay sa kapistahan ng bayan. Ang iba pang atraksyon ng pasungay ay paglalaban ng mga kabayo at kalabaw. Pangalawa, ang Dinagyang Festival. Ang Dinagyang ay diniraos ito tuwing huling linggo ng Enero. Pumapaikot ang kasayahan sa pagbibigay ng parangal sa milagrosang imahe ng Santo Niño. Ang Dinagyang ay katawagang Ilonggo sa kasayahan at iba at ang iba't ibang tribo ay nagsusuot ng makukulay na kasuotan na nagpapakita ng pagkamasining at kahusayan sa mga katutubo. Ang pagdiriwang ay namumukod sa choreography, pagtatanghal at kulay. Isang palabas na may kasamang pagpad- pagpapadyak ng paa at tugtog ng mga drum. Ipinagdiriwang ang pagiging Kristiyano ng mga katutubo. Susunod naman sa balota ang kapistahan ng Nuestra Señora de la Candelaria sa Jaro o Jaro. Idinaraos ito tuwing Pebrero, ikala, ikala, ikalawang araw ng Pebrero. Ito ang pinakamarangya at pinakamalaking pagdiriwang na panrelihiyon sa Kanlurang Bisaya. Mula pa man noong una, ang mga tao mula sa iba't ibang lugar ng bansa ay dumadayo sa Jaro para sa okasyong ito. Kinoronahan noong isang libot siyam na pung daan walong walumput isa na ng Santo Papa Juan Pablo the Second ang mahal na Birhen ng Candelaria at pormal na ipinahayag na patrona ng Kanlurang Bisaya. Ang pagbasbas ng mga kandilang may iba't ibang laki, anyo at kulay ay ang taunang pagprosesyon sa patrona na sinusundan ng reyna ng pesta at ng kanyang korte ay nagbibigay tampok sa pagdiriwang. At ang pesta ng Jaro ay okasyon na rin ng pagtatanghal ng mga agro-industrial exhibit, garden shows at koronasyon ng reyna ng karnabal at ng Grand Coq Derbies. Ang Grand Coq Derbies, ito ay karaniwang konektado sa karera ng kabayo o sabong na may temang karangyaan at mataas na antas ng kompetisyon. Apat, ang Paraw Regatta. Ito ay tu-, it, uh, sa tuwing ikatlong linggo ng Pebrero ito ginaganap. Isa itong paligsahan sa karera ng mga bangka na idiniraos sa pagitan ng Kipot ng Iloilo at ng Guimaras. Ito ay sinimulan noong isang libot siyam na daang pitumput tatlo na paggugunita sa libangan ng, na, sa libangan ng mga Iloilo noong pa man ng ika Labing-anim na siglo. Tinatawag na paraw sa vernacular ang mga sasakyang pangdagat. Ito ay replika ng sinakyan ng mga unang nandarayuhang Bornay sa pa- na pumunta sa pulo ng Panay. Susunod naman ay ang pagtaltal sa Guimaras. Ito ay tuwing Biyernes Santo. Isa ito, isa pang uh, pang kwaresmang pagtatanghal sa Jordan, Guimaras na hinango sa bantog na dula ni Oberammergau sa Timog, Bavaria, Alemanya. Ang karanasan ay paglalakip ng pananampalataya at kulturang folklorika. Ang pagtaltal sa Guimaras ay isang tradisyonal na dula-dulaan tuwing Semana Santa na muling isinasadula ang pagkakasakit at pagkamatay, pagpapakasakit at pagkamatay ni Hesus Kristo. Ginaganap ito ito sa Buenavista, Guimaras at dinarayo ng mga deboto at turista. Ang salitang pagtaltal ay nangangahulugan ng pagbaba ni Kristo mula sa krus na siyang sentro ng selebrasyon. Isa itong mahalagang relihiyoso at kultural sa okasyon sa isla. Ang pahuli, ang parada at karera ng mga kalabaw. Ginaganap ito tuwing ikatlong araw ng Mayo. Ang parada ay at paligsahan ng karera ng kalabaw ay siyang tampok ng kapistahan sa Pavia, Iloilo. Mga nagagayakang karosa nila ng kalabaw at sinasakyan ng mga mosa ang umiikot sa bayan. Pagkatapos ng parada, ang mga mosa ay nananaog sa karosa samantalang inahanda naman ang mga kalabaw sa karera. At yun lamang po ang aking presentasyon sa um, mga paniniwala, okasyon at mga pagdiriwang na nangyayari sa Iloilo. Kaya yun lamang po at maraming salamat.